Makakapanayam po natin si Capiz First District Representative Howard Guintu. Magandang hapon, Congressman. Kamusta na po ang...
Magandang hapon po.
Yes, sir. Magandang hapon po. Kamusta na po ang kasalukuyang sitwasyon dyan sa Capiz? At gaano po ba kalawak ang naging pinsala ng idinulot ng Bagyong Ramil sa inyong lalawigan?
Ah, sa ngayon po medyo ah, medyo humupa na po yung baha. Ah, medyo nakabalik na rin po sa mga sarili nilang bahay yung aming mga evacuees. At ah, laking pasalamat din po sa agarang aksyon ng ah, ating mga ahensya, no, sa pangunguna ng D S W D at sa D O H.
Yes po, Congressman, kay, kay kamakailan lamang po ay uh, personal na bumisita sa mga biktima ng Bagyong Ramil, sina Special Assistant to the President Anton Lagdameo at ang ilan po nating mga kalihim. Ano po ba ang mga karagdagang tulong o pangakong inaasahan po natin mula sa pamahalaan? Ayon na rin po yan sa naging pahayag ni S A P Lagdameo.
Opo, ah ang una pong ah, ano, dinala po sa amin ay yung mga ready to eat meals, no? Kasi po pag ganyan pong ah, baha, ah, normally po wala pong dalang kasangkapan ang ating mga kababayan. So ang importante po talaga ay yung ready to eat meals, no? Yung hindi na po kailangan lutuin. Nagdala po sila ng ah, almost ah, five thousand na ready to eat meals na naibahagi, naibahagi naman po namin sa mga mamamayan po or sa mga kababayan namin dito sa Roxas City at saka sa Panay po o yung katabing munisipyo. Ah, bukod dito, nagdala din po sila nung sumunod na araw, <clears throat> ah, Tuesday po, ah, namahagi naman tayo ng about twenty-five thousand food packs. Ito na po yung mga dilata, bigas, or yung pwedeng saingin sa kanilang mga bahay. At uh, pagdating po ni uh, uh, S A P o ni Special Assistant to the President uh, Anton Lagdameo, nagdagdag po ulit ng uh, almost ten thousand food packs na napamigay din po natin sa ating mga kababayan. Bukod dito, meron po tayong uh, funds, no, na naka uh, standby funds, no, na twenty million po na um, relief assistance o cash relief assistance para po sa ating mga kababayan. Ang D O H naman po ay nagbigay ng mga tableta ng doxycycline, no, yung para po sa leptospirosis at mga hygiene and mental kits. At um, ang D A naman po, nag-distribute naman ng mga rice seeds at uh, pinoprocess naman po yung mga uh, crop insurance para sa ating mga farmers.
Yes, Congressman, we understand po, no, talaga pong uh, matindi ang pagkakasalanta ng uh, Capiz. Ano naman po sa palagay ninyo ay yung mga hamon po na kinakaharap ng lokal na pamahalaan at ng mga responder sa pagsasagawa po natin ng mga relief efforts sa inyong lalawigan?
Well, nung mga unang araw talaga po napakahirap, no? Kasi talagang yung baha ab- abot na po sa bewang, abot na po sa dibdib sa mga ibang lugar. Ah, marami po kaming mga kababayan na hindi po nakapunta sa mga evacuees gawa ng napakalakas po ng current ng tubig. Actually po, um, meron po kaming ah, naulat na lima na kababayan sa buong Capiz na namatay gawa ng ah, pinilit na tumawid or yung iba naman pinilit umuwi at uh, nadisgrasya, no? So yan po yung isang problema po talaga, yung dahil marami po kami mga coastal barangay, yung hindi po sila naaabot or napupuntahan. Challenge po para sa aming mga ah, first responders, no, or ang mga first line of responders natin na mapuntahan sila gawa ng ah, damage po or hindi rin po possible yung ating mga roads and ah, bridges, no? Yun po yung isang ah, hamon sa amin. Ah, another thing po, yung ating mga food packs, no? Naka-centrally located po ang ating ah, ah, warehouse ng D S W D dito sa Roxas City at sa Panay. So, at hindi rin po ganun kalaki. Ngayon, ah, dahil po yung main road papunta po doon sa mga ibang bayan, eh hindi po possible ng regular na truck, eh kinailangan pa nating ah, hintayin na humupa yung baha, maging possible yung mga roads para mabigyan din ng agarang responde ng mga food packs sa mga ibang ah, bayan katulad po ng Panitan, Maayon at ah, Pontevedra, pati na rin po ang Pilar. Yan din po ay naging um, ah, problema. At ang huli po, syempre po yung health and safety po ng ating mga kababayan dahil karamihan po ay lumusong sa baha. Ah, eh, sila po ay then nasa risk na po ng ah, mga leptospirosis po, no? At ah, kailangan din po nila ng medical attention. Um, nga- so ngayon po, kinukuha na na po namin yung data ng lahat po ng affected, pero syempre po yung accuracy medyo um, natatagalan po kami.
Yes po, Congressman. At dahil nga po madalas po, no, at malalakas ang mga bagyong tumatama sa ating bansa, meron na po ba kayong mga panukalang batas na nais niyong isulong sa Kongreso upang mapalakas po natin ang kakayahan ng ating po mga L G Us sa disaster preparedness at pagtugon sa kalamidad?
Well, nung nineteenth Congress pa lang po, nagpapasa na po tayo ng batas niyan tungkol sa disaster preparedness, no? Yung ah, pagkaroon ng regular stockpiling ng bawat munisipyo ah, para po hindi po tayo nakadepende sa ah, region o sa probinsya. Bukod dito ay yung magkaroon talaga ng mga evacuation center ang kada munisipyo or kung possibly ang mga i-cluster sa mga coastal barangays natin, no? Kasi sa panahon na to, hindi na talaga natin masabi yung climate change. Ang bayan po ng Roxas City at ang uh, probinsya ng Capiz, wala po ito sa flight, uh, sa ano to, sa path ng Bagyong Ramil, no? Kaya hindi po ito inaasahan ng aming mga kababayan kasi nga po uh, hindi po naulat, nadadaanan po kami ng Bagyong Ramil. Pero ito po, no, nang nangyari, yung biglang buhos ng ulan, eh talaga pong hindi namin napaghandaan. Kaya uh, kailangan po magkaroon na tayo ng mga ganitong batas na maghahanda sa mga munisipyo at bibigyan ng uh, uh, kumbaga uh, disaster risk, no, uh, management support ang ating mga munisipyo. Um, bukod pa dito, nag-file din tayo ng batas na tutulungan yung mga farmers natin, no, na pagkatapos ng ganitong uh, pinsala, eh mabigyan sila ng uh, livelihood program. Pa- kasi syempre pag ganyan na mga farmers na, na uh, salanta yung kanilang mga pananim, eh lugi na po sila, no? At hindi naman po lahat ng ating mga farmers ay may crop insurance.
Okay, maraming salamat po, Congressman, sa pagpapaunlak po sa amin dito sa AlaUNaSaBalita. Yan po si Capiz First District Representative Howard Guintu.